Magandang araw po sa inyo mga kabayans, at ngayong araw po, pag-uusapan naman natin yung mga uh, work or yung mga activities, ay yung mga bagay na, na dapat kong gawin sa loob ng kindergarten. So ang tawag po namin dito sa Germany ay Tätigkeiten. Bago po tayo magsimula, kung hindi nyo pa po napapanood yung first part ng video ko about sa kindergarten, meron pong card dyan na lalabas. Click nyo lang po yung link dyan para mapanood nyo po yung, uh, yung, kumbaga yung experience ko sa unang araw ng trabaho. At yung link po ay nasa description din. Kung gusto nyo po, panoorin nyo muna yung first part bago tong part na to or itong part na to, tapos mamaya na po yung first part kasi hindi naman to uh, by numbers. Yung mga bagay na sasabihin ko po ngayong araw eh based lamang dun sa loob ng kindergarten namin kasi po iba't iba din tayo ng uh, place of work. So depende rin po yan sa kung saan kayo nagtatrabaho, kung anong ambience sa loob ng uh, kindergarten, at depende po yan talaga sa mga bata, sa mga staff. So, ang sasabihin ko lang po ngayon, eh, yun nga, yung mga bagay na na-experience ko ngayon. By the way mga kabayan, sobrang haba po ng kindergarten, no? Kaya ang sasabihin ko na lang po ay kita. Kasi yan po yung short term ng kindergarten dito sa Germany. So, uh, pagka po narinig niyo yung kita na sinabi ko, so it means yan, kindergarten. Anyways, magsimula na po tayo mga kabayan. So, ang una ko pong ginagawa, syempre, pagdating ko dun sa kita, eh, nag-good morning muna po ako sa mga staff. Tapos kung meron dun mga bata, yun, babati na rin ako ng magandang umaga. Tapos po, dediretso na ako sa office namin kasi nandun yung locker ko at saka nandun na rin po yung tsinelas ko. So ang tawag po dito sa Germany dun sa tsinelas pang bahay ay Hausschuhe. Pagkapalit ko po ng Hausschuhe, dediretso na ako sa kitchen at ang unang-una ko pong gagawin ay ilalabas ko yung mga tasa galing dun sa uh, dishwasher. Meron po kaming dalawang tray kasi po dalawang group yung uh, meron kami sa kita. Isang uh, Sonne Gruppe at saka po Regenbogen Gruppe. So yung pong uh, Sonne Gruppe sa English, uh, Sun Group, at yung Regenbogen po ay uh, Rainbow Group. So ayun po, uh, magkahiwalay sila ng tasa kasi uh, marami po sila kaya hindi kaya ng isang room. So uh, bali po yun, uh, nilalagay ko sila sa mga tray. At uh, to be honest po mga kabayans, hanggang ngayon ay eh, nakakalito pa rin kasi sobrang dami po nung tasa at minsan napagpapalit ko po yung ibang tasa. Pero hindi naman po yung big deal sa kita kasi po uh, kahit yung matatagal ng staff doon, eh, nalilito pa rin paminsan-minsan. Tapos po pag nalagay ko na yung mga tasa sa dalawang tray, maglalagay na po ako ng mga tubig sa jar. So bali po ang ginagawa ko, anim na jar yun na, na nilalagyan ko ng tubig na para pong ganito, yan. Yan.
Kumbaga kasi po, uh, ma- medyo marami yung uh, mga bata kaya kailangan medyo madami, madami din yung tubig. At yun po, pag gusto nilang uminom, eh nandun lang po yung uh, mga tasa nila at saka yung mga tubig. Ang susunod ko naman po na gagawin ay maggagayat na po ako ng, uh, ng prutas at saka po ng gulay. So ang tawag po namin doon sa Kita ay apple Frühstück. At uh, yun po ay kakainin ng mga bata pagdating ng mga bandang nine thirty ng umaga. So yun po, uh, naggagayat ako ng uh, mansanas, tapos carrots, uh, pipino or, or cucumber, tapos meron din po kaming pepper. So yun po, uh, inihiwa ko siya sa mga strip at saka ilalagay ko po siya sa pinggan. So dalawang, uh, dalawang set din po yun ng apple Frühstück kasi nga po dalawa yung group namin. And then pagkatapos po nun, uh, kukuha naman ako ng dalawang uh, bowl at dun ko naman po ilalagay yung uh, slice na mga, na mga saging. So bali po yung pagkatapos po nun, ilalagay ko na sila sa fridge. Uh, andyan naman po sa picture, uh, nandyan naman po yung screenshot. Nakikita nyo po kung anong klaseng uh, setup yung ginagawa ko sa apple Frühstück. At yun nga po pala, habang ginagawa ko yung apple Frühstück, eh nagiinit na po ako ng tubig kasi po uh, gagawa din po ako ng tea para sa mga bata. Pagkatapos po lahat ng mga kabayans, kunyari tapos na ako sa tea, itatapon ko naman po yung mga pinagbalatan ng mga, uh, ng mga prutas at saka ng mga gulay doon sa uh, Biomüll. So yun pong Biomüll mga kabayans, uh, doon po itinatapon yung mga nabubulok na mga pagkain uh, at saka yung mga napapanis na pagkain. Kasi po dito sa Germany, eh magkakahiwalay talaga yung tapon ng mga basura. So yun mga kabayans, ganun po sila ka-organized. At yun, gusto ko naman yun kasi uh, maganda rin sa environment. Pagkatapos po ng lahat ng trabaho ko sa kitchen, dediretso na po ako sa room kung saan ako magtatrabaho, either Sonne Gruppe or, or uh, Regenbogen Gruppe. Tapos yun po, makikipaglaro na ako sa mga bata at uh, uh, yung mga bata na kailangan ng tulong ko, so yun, tinutulungan ko po sila. For example, uh, yung po mga Lego, uh, kunyari gusto nilang makipaglaro sa akin, sasabihin nila, tulungan mo akong magawa ng uh, gantong Lego, kunyari, uh, Lego house. Tapos uh, meron din po doon, uh, para siyang Lego pero ang tawag po nila ay clicks. So hanap po ako sa Google kung ano itsura nun. Kita nyo na yan sa, uh, sa screen ngayon. Nagagawa po kami ng iba't ibang klaseng shape. At uh, doon po kasi meron din silang mga instruction. At ayun, pipili lang po yung mga bata kung ano yung gusto nilang gawin. Tapos yung uh, ginaguide ko lang po sila kung saan ipapwesto yung mga, yung mga bagay na yon at hanggang makabuo po kami ng isang shape or ng isang bagay. Tapos tuloy-tuloy na po yun mga kabayans. Meron din mga bata na yayayain ako makipaglaro. At meron din pong mga bata na uh, yayayain ako na mag, uh, maglaro ng mga card games at saka ng mga mind games. At pagpatak po ng mga bandang ten thirty, yun na po yung uh, kung tawagin namin sa Kita ay Aufräumenzeit. So kumbaga sa English, um, Uh, ano ba, ano ba sa English yun? Uh, Tagalog na lang po. <laughs> Kumbaga, maglilinis na po kami at ipuput away na po namin yung mga pinaglaruan ng mga bata. For example, yung mga Lego, ilalagay na po namin dun sa box. At uh, yung po mga games, ilalagay na namin dun sa mga drawer. At yung po mga bagay na um, binuo ng mga bata, syempre ilalagay lang namin yun sa isang side kasi po pinaghirapan nila yun ngayong araw, kaya hindi po namin pwedeng sirain yun. Pagkatapos po ng appointment site, doon na po papasok yung circle mga kabayans. So ayun po, eh, magagawa kami ng uh, paikot na upuan kung saan nakaupo, nakaupo po kami lahat. Yung mga bata, tsaka po yung mga teachers. At doon po, uh, meron kami mga activities, for example, mga challenges para sa mga bata na educational po para matuto sila. For example, magbilang, uh, mag-determine ng mga hayop, ng mga kulay. So yung mga ganun pong klaseng bagay. Then after po nun, yun na yung time para maghugas ng kamay yung mga bata. Kasi po kakain na kami. So yun po, sabay-sabay kaming kumakain sa room. So bali po may mga kanya-kanya kaming table at sa bawat table po ay may mga teachers. So ako po ay naupo na rin ako sa mga bata na mag-isa lang. Tapos may mga bata po doon at ang trabaho ko po doon ay syempre sawayin sila pag may mga kalokohan na ginagawa. For example, yung pong, kunyari, kumuha ng pagkain na ganyan tapos ginaganyan-ganyan po nila. So yun, sasawayin ko sila na uh, hindi pwedeng laruin na pagkain kasi yun, pagkain yan. Kaya yun po mga ganang klaseng bagay. Alam niyo naman po yung mga bata, ma- makukulit. Kaya dapat uh, ituro po namin sa kanila yung proper manners pag nasa harapan ng pagkain. Matatapos po kami ng pagkain mga around twelve na po. So pagkatapos nun, lalabas na yung mga bata at saka magpapalit na po sila nung, uh, nung mga uh, damit na panglaro. So kumbaga po kasi ngayon, ngayon po ay magwi-winter na dito sa Germany, kaya medyo maputik po yung playground. So yun po, nagsusuot sila ng uh, mga bota at saka po ng matchhose. So hindi ko po alam kung anong tawag doon sa English, pero ayan, nasa screen po ngayon kung ano yung sinasabi ko. So ayun, uh, magpapalit po sila noon tapos lalabas na po sila sa garden. At ako naman po, syempre tutulungan ko silang uh, mag, magpalit ng mga damit na yan or ng mga boots. At uh, ang trabaho ko po doon mga kabayans, syempre, um, igaguide ko lang po sila. Hindi ko po uh, sinusuot sa kanila, sa kanila mismo yung mga bagay na yan kasi po gusto ko rin na matuto silang uh, mag, kumbaga magpalit ng sarili nila. So, yun po, ginagabayan ko lang sila pagka baliktad yung suot, sasabihin ko lang po, baliktad. At, at ayun, um, nakakatuwa naman po yung mga bata doon kasi Alam na nila kung paano kaya hindi na po ako nahihirapan. Tapos po pag wala na yung mga bata sa loob ng hallway, wawalisin ko na po yun kasi meron mga natuyong putik na galing dun sa mga boots. Uh, yung pong putik na yun ay kunyari galing kahapon na natuyo na. So yun, wawalisin ko po muna yun at uh, ilalagay ko sa isang tabi. Kasi po meron talagang tagalinis doon sa kindergarten. So siya na po yung bahalang uh, mag-collect ng mga putik na yun or yung mga natuyong putik na yun. Then, uh, yung next naman po na gagawin ko ay lilinisin ko na yung mga table sa loob ng uh, room. Depende po yan mga kabayans. Minsan po yung isang room lang yung nililinis ko, pero minsan yung dalawang rooms po. Kasi minsan po eh kulang kami sa staff. Kasi yung mga staff ay eh, kailangan bantayan yung mga bata sa labas. So ako po, ang trabaho ko ay eh, linisin yung mga tables. At pagka nalinis ko na po yung mga tables, diretso na ulit ako sa kitchen. At doon ko naman po ilalagay yung mga pinagkainan, yung mga plato sa loob ng dishwasher. So ayun, ilalagay ko po sila lahat doon at uh, iseset ko po sila ng mga isang oras at kalahati. Kasi po, um, para pagkatapos namin na maglaro sa, sa garden, pagbalik ko po sa loob ng room, eh tapos na yun kasi um, kasi po yung mga bata, mga kabayans, hindi ko po muna uh, hinuhugasan yung mga tasa nila kasi nga po, di ba, uh, nandun pa sila sa labas. So syempre, mapapagod yung mga yan, mauuhaw. Kaya yun, uh, iinom pa po sila. Kaya yung mga tasa, dun muna sa loob ng room. Tapos po mga kabayans, uh, pagka nagawa ko na lahat ng mga hugasin, lalabas na po ako, makikipaglaro sa mga bata kung ano pa, kung ano man pong gusto nila. For example, football, tapos yung sa duyan. Basta po yung kung anong mga crazy idea ng mga bata eh, uh, nakikipaglaro ako. Pero minsan po, pagka ayoko, sinasabi ko talaga na ayoko. <laughs> Nagdadahilan na lang po ako na sabihin ko, mein Fuß tut weh. So, sa English or sa Tagalog ang tawag po eh, nasakit ang paa ko, hindi ko kaya tumakbo. <laughs> Yung mga ganun po na technique. At yun po mga kabayans, uh, sa loob ng Kita, meron po kaming dalawang Abholungzeit. So, ang, ang Abholungzeit po ay eh, kung saan pwede nang uh, i-pick up ng mga magulang yung mga anak nila. So, yung una pong Abholungzeit ay one thirty at yung pong pangalawa ay two thirty. So, pagdating po ng one thirty, yung mga bata ay papasok na sa loob, tapos maiiwan po yung mga pang two thirty. At ang kagandahan naman po dyan mga kabayan, eh karamihan ng mga bata eh uuwi na, uuwi na ng one thirty. At uh, siguro po may mga limang bata na lang po na natitira. Tapos yun, hindi na po masyadong stressful yung, uh, yung oras na yun. Kasi kumbaga maghihintay na lang po kami ng, ng isang oras pa, tapos uuwi na lahat ng mga bata. So yun po, uh, speaking of that, pagdating po ng two thirty, papasok na yung mga bata, magpapalit ng pang-uwi. At uh, pagka wala na po yung mga bata, mga kabayans, kukunin ko na po yung mga tasa. At uh, syempre, ilalagay ko sa kitchen. Tapos po, ilalabas ko naman yung mga hinugasan ko nung pagkatapos kumain.
At uh, pagkalabas ko po nun, ilalagay ko naman yung mga tasa. At saka po yung mga ibang uh, hugasin na kailangan hugasan. Ang ginagawa ko po doon ay tatlong oras at kalahati yata. Kasi po kinabukasan ko na ulit i-check yun kasi pauwi na nga po ako, no. So yun po mga uh, pinggan na nilabas ko galing sa dishwasher, eh, ipapasok ko na po ulit sa loob ng room kasi meron po doong isang lamesa kung saan nakalagay yung mga, yung mga pinggan tsaka po yung ibang mga tasa ng mga bata. So ayun, uh, pagkatapos po ng mga kabayans, i-check ko na yung mga bintana at mga pinto kung sarado na lahat. Tapos pupunta na ako doon sa toilet ng mga bata at ipa-flush ko po yun isa-isa. At uh, hindi naman po mahirap yung trabaho mga kabayans actually. At um, pagkatapos po nun, pupunta na ako doon sa leader ng uh, group namin at tatanungin ko siya kung may mga ipapagawa pa. So kadalasan po mga kabayans, eh, wala na silang pinapagawa sa akin. At kung meron lang po, kung meron naman po, eh maliliit lang na bagay na hindi naman ganoon kahirap. Kasi nga po, um, minsan kasi may mga extra bagay na kailangan gawin pagkatapos o pagkaalis ng mga bata. Tapos po mga kabayans, bago pala ako umuwi, eh, itinataas ko po lahat ng bangko nung dalawang room sa lamesa. Minsan po, yung mga staff, ginagawa na, ginagawa na nila yon bago ko pa gawin. Kaya uh, minsan po, hindi ko na kailangan gawin yun. Kaya yun, uh, maganda po talaga yung team doon sa Kita na pinagtatrabahuhan ko. So yun nga po mga kabayans, uh, pag wala na po akong kailangan gawin, eh di yun, uuwi na po ako. At mga kabayans, ang dating ko po sa bahay niyan ay mga alas kwatro na ng hapon. Kasi po, uh, medyo malayo yung kindergarten o yung Kita na pinagtatrabahuhan ko dito sa aming uh, bahay. Uh, kailangan ko pa pong kumuha ng dalawang bus at uh, syempre po dito sa Germany, eh may mga times yung bus kaya hindi pwedeng uh, mabilis ako makauwi. Kumbaga sa Pilipinas, laging may nadaan, paparahin lang natin. Eh dito po talaga, may mga oras yung bus at may mga bus stop na dapat doon ka lang pwedeng sumakay at saka bumaba. So kaya po inabot na ako ng hapon uh, bago makauwi sa bahay. So yun po mga kabayans, basically yan po yung ginagawa ko from Monday to Thursday. At yung pong Friday, medyo kakaiba yun kasi end of the week po yun at medyo madami akong trabaho na ginagawa pagka po Friday. So yan pong topic na yan mga kabayans, e pag-uusapan natin sa susunod na video. Kasi po, um, tingin ko, itong video na to eh lampas na ng ten minutes. Eh alam niyo naman po ako mga kabayans, ayokong medyo mahaba yung vlog ko dito sa aking channel. So lagi ko pong sinasabi, ang pinaka-maximum na gusto ko ay ten minutes, pero pag kailangan i-push, fifteen minutes. I hope nagka-idea po kayo mga kabayans na pwede mangyari sa inyo pag pumasok po kayo sa ibang kindergarten. To be honest po mga kabayans, medyo mahirap lang siyang pakinggan. Pero pag nandun na po kayo mismo sa loob ng kita at uh, sa trabaho, eh hindi naman po ganun kahirap. Kasi po, kumbaga, Pilipino po tayo eh, kaya kayang-kaya natin yan. So ako po, hindi ako nahihirapan. Sa totoo lang, pero hindi ko lang po alam sa iba kasi po, iba't iba tayo ng personalities. At ako po kasi, Pasensyoso ako kaya ayun, hindi ko, kumbaga I don't mind yung mga bagay na ginagawa ko kasi pampabilis din po ng oras yun. So yun po mga kabayans, uh, kung meron po ditong manonood na nasa loob na ng Kita, please let us know your experiences. Uh, curious din po ako kasi alam ko po na magkakaiba tayo ng mga ambience ng work. Kaya yun, gusto ko po malaman kung ano yung mga na-experience nyo sa loob ng Kita kung nasan po kayo. At kung may mga tanong po kayo mga kabayans, please uh, let me know in the comment. At uh, sasagutin ko po yan sa next part ng video na to kung meron, kung meron man pong mga magko-comment. <laughs> Kasi po, uh, aminin na natin, wala akong masyadong views pero okay lang po yung mga kabayans kasi uh, gusto kong i-share yung mga bagay na nangyayari sa akin dito sa Germany. Kaya yun po mga kabayans, don't forget to subscribe dahil masasaksihan nyo po yung takbo ng buhay ko dito. Kasi po yun, uh, katulad ng lagi kong sinasabi, eh, nagsisimula pa lang po ako ng buhay ko dito sa Germany. At uh, ayun, masasaksihan nyo, masasaksihan nyo po kung paano kami magiging successful ni Maddie sa future. Hopefully, in God's will. Anyways, mga kabayans, maraming salamat po sa pakikipagkwentuhan sa akin ngayong araw. I hope na nakatulong po sa inyo to at nakapagbigay sa inyo ng motivation. Kung gusto nyo man pong pumasok sa Kita, I highly suggest na gawin nyo po yan kasi maganda pong experience yan. At syempre, yung pong German nyo, promise mga kabayans, eh mabilis mag-i-improve kasi nandun po yung mga basic at nandun po yung magiging, uh, kumbaga, lalabas na lang po sa bibig niyo yung mga salita kahit mali. Pero ang importante po doon ay nakakapag-communicate, nakakapag-communicate po kayo, po kayo sa mga tao. Anyways mga kabayans, marami na po akong sinasabi. At yun, uh, bye for now. See you next time. Have a nice day. God bless.